Hi. Pwedeng makishare ng table? May hinihintay lang kasi akong friend.
S- sure. Anything for you, miss.
Paloma.
Punyeta! Papatayin nga ako ng anak mo kung hindi mo lang napigilan, Teresa.
Andy? Si Jude. Patay na siya. Patay na ang asawa ko, Andrea.
<laughs> Umalis ka na, Paloma! Hindi kita kailangan at ayaw na kita makita! <laughs> Ikaw at hindi ako ang pumapatay! <laughs>
Hello mga kaaswang! Kumusta po kayo? Maglalambing muna sana ako sa inyo. Pasubscribe naman po, lalo na kung may napakinggan na kayong kwento at nagustuhang video sa munting channel naming ito. Huwag din pong mahihiyang mag-iwan ng feedback o komento. Malaking tulong po yan sa channel, mga kaaswang ko. Yun lamang po, at sisimulan ko na ang kwento. Alindog ni Paloma. Nagtagis ang mga bagang ni Andrea pagkatapos nilang mag-usap ni Aliyah. Walang ibang ginawa ang ate niya kundi umiyak habang ka-video call niya to. Naikuyom ng dalaga ang mga palad. Kahit halos walang salitang lumabas sa bibig ni Aliyah, alam na niya kung anong dahilan ng bigla nitong pagtawag. Noon niya pa sinasabihan ng nakatatandang kapatid na hiwalayan na ang babaerong asawa nito. Pero ipinagpatuloy pa rin nito ang pagiging martyr wife. Marahil ay totoo nga ang kasabihang ang mga babaeng anak ang pambayad utang ng mga babaerong tatay. History repeats itself, ika nga. Pero nangako si Andrea sa sariling hinding-hindi siya magiging katulad ni Aliyah at ng nanay nilang si Teresa. Samantala, nasa isang sikat na bar sa Manila si Jude, kasama ang mga tropa niya. Handang lustayin na naman sa alak at babae ang isang linggong kinita sa trabaho.
Wala siyang balak uwian ang nagger niyang asawa. Matagal na niyang gustong hiwalayan ang babae. Kaya lang, siguradong hindi papayag ang pamilya niyang napakakonserbatibo. Matibay ang paniniwalang ang kasal ay sagrado. Pero matagal nang naglaho ang pag-ibig niya para kay Aliyah. Hindi naman siya nito mabigyan ng anak at lalong hindi siya mapaligaya sa kama. Napakagat-labi si Jude nang may mamata ang babaeng halos kapapasok lang sa bar. Nang mapansing patungo to sa direksyon niya, ay nakaramdam ng pagkasabik ang lalaki. Hindi niya napigilang magpakawala ng mahinang sipol nang makita ang kabuuan ng papalapit na babae. Ang suot nitong black silk dress na kung titingnan ay parang simpleng pantulog lamang ang unang nakaagaw ng pansin niya. Kahit hindi yun fitted, ay litaw na litaw pa rin ang mahubog na katawan ng babae. Mas lalong nakadagdag din sa sexy aura nito ang suot na red stiletto heels. Dahan-dahang nag-angat ng tingin si Jude at halos matulala siya sa kagandahan ng babaeng hindi niya namalayang nasa harapan na pala niya. Daig niya pa ang isang high school student na nakita ang ultimate crush. Weakness niya pa naman pagdating sa babae ang merong deep-set eyes at pouty red lips.
Hi. Pwedeng makishare ng table? May hinihintay lang kasi akong friend.
S- sure. Anything for you, miss.
Paloma.
Pamilyar na kay Jude ang ganong mga eksena at pasakalye ng mga babae sa bar na party-goer din kagaya nilang magtatropa. Matapos magpalitan ng ilang detalye tungkol sa isa't isa, ay masaya na silang nag-inuman ni Paloma. Hindi niya alam kung tunay na pangalan ba yun ng babae, pero wala na siyang pakialam. Ang tanging mahalaga kay Jude nung mga oras na yon ay makasama magdamag ang maganda, sexy, seductive at misteryosang dalaga. Nakatatlong rounds na sila, pero pakiramdam ni Jude, hindi pa rin yun sapat. Iba ito sa lahat ng babaeng nakilala at naikama na niya. Kay Paloma lamang siya nakaramdam ng satisfaction kahit napansin niyang may pagkamisteryosa ang babae. Gusto pa sanang humirit ng isang round ni Jude, pero napailing siya nang marinig na humihilik na ang kasama. Hindi niya rin alam kung anong nagtulak sa kanya. Na titigan ang babaeng napakaganda pa rin, kahit tulog. Napakunot noo si Jude nang may mapansin sa mukha nito.
Bakit ngayon ko lang napansing magkahawig sila ni Aliyah? Siguro dahil halos nabura na ang makeup niya ng pagpawisan kanina.
Napahinga ng malalim ang lalaki pagkatapos sagutin ang sariling katanungan.
Baka dala lang ng pagod at kalasingan kaya kung ano-ano na ang nakikita at naiisip ko. O baka dahil sa guilt, kaya naalala ko bigla ang asawa ko.
Iwinaksi na ni Jude sa isipan ang pag-aalala. Humiga na lamang siya sa tabi ni Paloma at niyakap ito habang may nakapaskil na matamis na ngiti sa kanyang mga labi. Naiilang man kay Girlie ay nahiya si Jerry na awatin ang babae, lalo at ninang ito ni Andre, ang kabibinyag lamang na bunsong anak nila ng asawang si Teresa. Pinauna niya ang kanyang mag-iina sa pag-uwi para sunduin ng kumpare niyang ninong naman ng pangalawa niyang anak na si Andrea. Pero nagulat siya nang biglang humarang sa daraanan niya si Girlie at parang ahas na nilingki sa mga braso nito sa kanyang leeg. Nauunawaan niyang may pagka-liberated ang babae dahil sa syudad nagtatrabaho, pero hindi niya maiaalis sa isipan ng mga makakakita sa kanila sa ganong ayos na bigyan niyo ng mali siya. Ibinigay na lamang kaagad ni Jerry ang inuutang na pera ni Girlie at nagpaalam na siya sa babae. Nagtaka si Teresa nang mapansing halos hindi kumukurap ang anak na si Andrea sa pagkakatitig sa kumare nilang si Girlie. Maya-maya ay lumapit ito sa kanya at itinuro ang babaeng masayang nakikipagkwentuhan kay Jerry at sa iba pang mga bisita.
Siya yun, Ma. Ang babaeng lumandi kay Papa kanina. Akala yata nila walang nakakita sa ginawa nila. Hindi nila alam na nandun ako at nagtatago sa likod ng isang puno. Mga salbahe sila, Ma. Lalo na ang girlie na yan.
Saglit na naguluhan si Teresa sa sinabi ng anak na noon ay umiiyak na at masama ang pagkakatitig kay Girlie. Nang tanungin niya si Andrea kung anong nakita nito, ay hindi naman sumagot ang bata. Umiyak lang ng umiyak. Naisip ni Teresa na baka binigyan lang nito ng ibang kahulugan ang pagiging close ng ninang ni Andre sa asawa niya. Tinawag niya ang panganay na si Elia at sinabihang samahan muna sa loob ng bahay si Andrea.
Isang linggo makalipas ang binyag ni Andre, ay bumalik na ng syudad si Jerry para magtrabaho. Sasabay dapat dito si Girlie, pero nagkaproblema bigla, kaya naiwan ito sa probinsya nila. Tuwang-tuwa ang buong pamilya ni Teresa nang dumating na ang mga litratong kuha noong binyagan, maliban kay Andrea. Punong-puno ng puot na tinitigan nito ang picture kung nasan si Girlie na malapad ang ngiti habang nakahawak sa braso ng tatay nila. Mula nun ay naging tahimik na si Andrea. May mga pagkakataong nahuhuli ito ni Teresa na nagsasalitang mag-isa, pero hindi na gaanong binigyang pansin yun ng babae. Naisip niyang normal lamang sa isang anim na taong gulang na bata na kausapin minsan ang sarili. O di kaya ay baka nagsasaulo lamang ang anak ng tula o kanta na ipipresenta nito sa klase. Pero nang minsang maabutan ni Andrea ang kinakapatid niyang si Bernie sa bahay nila, na hawak siya sa braso, ay agad na nagbago ang ekspresyon ng mukha ng bata. Mas lalo pa siyang nagulat nang bigla nitong hugutin ang kutsilyong nakasuksok sa pawid nilang dingding at itinutok yon kay Bernie.
Bakit mo hinahawakan ang mama ko, ha? Porket wala dito si Papa? Isusumbong kita kay Papa! Salbahe ka rin!
Kitang-kita ni Teresa ang pagguhit ng matinding puot sa mga mata ni Andrea. Nang akmang sasaksakin nito ng walang pag-aalinlangan ang kinakapatid niya, ay sinigawan ni Teresa ang anak. Para namang binuhusan ng malamig na tubig si Andrea, pero saglit lamang natitigilan. Hahabulin sana ni Teresa ang anak nang mabilis itong tumakbo palabas ng bahay, na hawak pa rin sa kamay ang kutsilyo.
Punyeta! Papatayin nga ako ng anak mo kung hindi mo lang napigilan, Teresa!
Bulalas ni Bernie na halos hindi pa rin makapaniwala sa inasal ni Andrea. Nahihiyang humingi naman si Teresa ng pasensya sa kinakapatid bago ito pinakiusapang umalis na. Si Andrea naman ay umiiyak sa galit habang paulit-ulit na isinasaksak sa lupa ang hawak na kitchen knife. Punong-puno ng puot ang puso niya para sa mga taong gustong sumira sa masaya nilang pamilya. Nang humupa na ang galit ni Andrea, ay nagpasya na siyang bumalik sa bahay nila. Pero nanlumo siya nang pagtapat niya sa maisan ay tumambad sa kanya ang nakapilang mga alaga sa daan.
Ang aso nilang si Puti at mga alagang pusa ay nakahandusay sa lupa. Bumubula ang mga bibig at namatay na dilat ang mga mata. Nanikip ang dibdib niya sa labis na lungkot at sama ng loob sa sinapit ng mababait nilang mga alaga. Nanghihinang napaluhod si Andrea sa lupa habang tigmak ang mga mata ng luha at nangako sa sariling pagbabayarin niya kung sino man ang demonyong naglagay ng lason sa maisan para gawing pain sa mga hayop na nagagawi doon. Ang maingay na ringtone ng cellphone ni Andrea ang nagpabalik sa diwa niya sa kasalukuyan. Nang makitang si Aliyah ang tumatawag, ay kaagad niya yung sinagot.
Andy? Si Jude. Patay na siya. Patay na ang asawa ko, Andrea.
Habang naghi-hysterical si Aliyah sa kabilang linya, ay wala namang maisagot ang gulat na gulat na si Andrea. Kahit mainit ang dugo niya sa bayaw, ay hindi pa rin maiwasan ng dalagang makaramdam ng lungkot sa ibinalita ng ate niya.
Kumalma ka lang muna dyan, Ate Lia. Hihintayin ko lang si Andre at pupunta kami dyan. Lakasan mo ang loob mo, ate.
Nagmamadaling inihanda ni Andrea ang mahahalagang gamit na dadalhin. Baka abutin sila ng isang linggo kina Aliyah. Nag-text din siya kay Andre na dumiretso na sa bahay pagkagaling sa trabaho. Pero hindi niya na muna ipinaalam sa bunsong kapatid ang tungkol kay Jude. Pagpasok ni Andrea sa kwarto niya, ay napaatras siya kasabay ng panlalaki ng kanyang mga mata. Dahil naroon ang taong ayaw na ayaw niyang makita. Nakangisi ito habang nakatitig sa kanya.
Paloma? The one and only. Naramdaman ko kasing namimiss at kailangan mo ko, my dearest Andrea. Kaya naman nandito na ako ulit. Oh, by the way, may pasalubong ako sa'yo kahit mukhang gulat na gulat ka makita ako. Parang gusto ko tuloy magtampo. But I'm sure matutuwa ka sa ibibigay ko sa'yo.
Bago pa man makapagtanong si Andrea, ay mabilis na nilapitan ni Paloma ang kahong nakapatong sa kama niya at sabik na kinuha ang sinasabi nitong pasalubong. Nang makita ni Andrea kung ano ang mga yon, ay muling nanlaki ang mga mata niya sa labis na panghihilakbot. Hindi niya rin napigilang masuka nang umilingawngaw sa loob ng kwarto ang malansang amoy ng ipinagmamalaking pasalubong ni Paloma.
Hindi mo ba tatanungin kung kaninong at puso to, Andrea? Sa pinakamamahal mo lang naman bayaw. Oops! Kinasusuklaman pala ang right term. <laughs>
Humalakhak ang babae bago muling nagsalita.
Ayoko nakikita kang nalulungkot, nasasaktan, at umiiyak sa galit, Andrea dearest. Kaya ako na ang gumawa ng paraan para mawala ang problema mo. At para matapos na rin ang paghihirap ng ate mo.
Nagulat si Jude nang magising itong nakatali ang mga paa at kamay sa kama. Napasigaw siya sa takot at nagpumiglas. Pero kaagad ding natigilan nang biglang lumabas sa banyo si Paloma na walang anumang saplot. Napalunok si Jude at naramdamang nabubuhay na naman ang kanyang pagkalalaki kahit nakarami na sila ng babae. Ang nadaramang takot ay napalitan ng pagkasabik nang maisip kung anong gustong gawin ni Paloma. Napaka-adventurous talaga ng babae pagdating sa kama. Kaya naman lalo siyang nanggigil dito. Sa isang iglap ay nasa ibabaw na niya si Paloma at maya-maya pa ay muli na naman niyang nalasap ang walang kapantay na sarap at ligaya sa piling nito. Pero hindi inaasahan ni Jude ang mga sumunod na pangyayari. Pagkatapos siyang paligayahin ng babae sa ikalimang beses, ay bigla na lamang tumalim ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Nakaramdam ng pagkalito si Jude, kaya hindi agad nakaramdam ng sakit nang gigil na putulin ni Paloma ang pagkalalaki niya gamit ang isang kitchen knife.
Wag, Paloma! Maawa ka! Wag mo putulin yan! Wag! Wag!
Napasigaw siya at halos hindi makapaniwala nang itaas ng babae ang bahaging iyon ng katawan niya para ipakita sa kanya. Mabilis ang mga sumunod na pangyayari. Muling kinababawan ni Paloma ang pilit nagpupumiglas na si Jude at sunod-sunod na inundayan ng saksak sa dibdib habang tumatawang parang baliw. Nang magsawa, saka pa lamang nito tinigilan ang wala ng buhay na lalaki. Bago tuluyang lumabas ng kwartong kinuha nila ni Jude, ay dinukot muna ni Paloma ang puso nito. Iniligay niya yon sa isang malaking plastic kasama ng ari nito. Pagkatapos, isinilid naman niya ang plastic sa dalang hospital bag.
Ikaw, ikaw ang pumatay kay Kuya Jude? Bakit mo ginawa yon? Sana hinayaan mo na lang na karma ang maningil sa kanya, Paloma!
Kunwari ay nagulat ang babae sa sinabi ni Andrea, pero maya-maya ay tumawa ito ng nakaloloko na parang sinasadyang inisin siya.
Oh! <laughs> Coming from you, Andrea? <laughs> Kaya pala hinayaan mong karma ang maningil kina Girlie, Bernie at Lolo Berting mo. Dahil galit ka sa malalanding babae kagaya ni Girlie, ipinatuklaw mo siya sa ahas. Na-deserve lang naman niya kasi muntik niya nang asahin ang papa mo sa mama mo. Si Bernie naman, na muntik nang gahasain ang mama mo at tinukso magtaksil sa papa mo, ay tinadtad mo ng saksak sa dibdib na minsan malasing at nakatulog sa maisan. At si Lolo Berting na kapatid ng lolo mo, nilagyan mo ng lason ng pagkain, gaya ng ginawa niya sa mga alaga niyo. Kaya pareho lang tayo mamamatay tao, Andrea.
Muling napaatras si Andrea at napahawak sa ulong sumakit bigla dahil sa mga sinabi ni Paloma.
Hindi, hindi totoo yan. Hindi ko sila pinatay. Wala akong pinatay. Ikaw! Ikaw ang pumatay sa kanila, Paloma!
Umiiyak na sigaw ng dalaga habang sapo pa rin ang ulo ng dalawang kamay.
Hindi ko naman dinedenay, di ba? Na ako ang pumatay sa bayaw mong si Jude. Pinutol ko ang ari niya mahilig tumikim ng iba't ibang butas. At dinukot ko naman ang puso niyang hindi makontento sa isang babae lang. <laughs> Dapat nga magpasalamat ka pa sa akin, Andrea. Kasi tinulungan kita. Alam ko kasing hindi mo kakayanin kung ikaw lang mag-isa. <laughs> Umalis ka na, Paloma! Hindi kita kailangan at ayaw na kita makita! <laughs> Ikaw at hindi ako ang pumapatay! <laughs>
Habang lumalakas ang pag-iyak ni Andrea, ay sinabayan naman yun ni Paloma ng malakas na pagtawa.
Tayong dalawang pumapatay, Andrea! Dahil ikaw ay ako at ako ay ikaw. Tayong dalawa ay iisa. Magkasama mula noon hanggang ngayon. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya, walang iwanan. Hindi ba yan ang pangako natin sa isa't isa? Di ba, Andrea? Sumagot ka! Sumagot ka!
<laughs> Please, Paloma, umalis ka na. Tama na! Tama na!
Parang nauupos na kandilang napaupo sa sahig si Andrea. Si Andrea, nakapikit ang mga mata at nakatakip ang dalawang kamay sa tenga. Pero paulit-ulit niya pa ring naririnig ang malalakas na halakhak ng tagumpay ni Paloma. Makalipas ang ilang sandali, ay sinasabayan na rin ni Andrea si Paloma sa malakas na pagtawa. At yon ang nakakikilabot na tagpong inabutan ni Andre. Mga kaaswang, sana po nagustuhan niyo ang kwento namin ngayon. Thank you so much sa mga nakasama kong guest voice actors, sina Ma'am Zell ng Aliw Stories at si Mister Ronnie Nobari na isa ring manunulat sa horror community. May good news din ako. one thousand subscribers na po ang channel namin. Kaya maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat, sa tiwala nyo at suporta. Sana po ay makasama pa namin ulit kayo sa mga susunod pa naming kwento.